Agad dinakip ng mga tauhan ng Maria Aurora PNP Drug Enforcement Unit ang dalawang binata matapos mabilhan ng marijuana ng nag-aktong pusher buyer na pulis sa Purok 3, Barangay Alcala, Maria Aurora, Aurora nitong linggo bandang alas 5:30 ng hapon. Kinilala ni Maria Aurora PNP Chief of Police Major Desiree Bulwag ang nadakip na kapwa 23 anyos na sina Joshua Sorben Rigor alias Mac, residente ng Barangay Dimadpunso, at Emmanuel Leal Casanova, residente ng Barangay Florida sa bayang nabanggit. Humigit kumulang sa 3 gramo ng pinatuyong dahon ng marijuana o halagang 1,300 na nakalagay sa dalawang heat-sealed transparent plastic sachet ang nasamsam ng mga otoridad sa mga ito, kabilang na ang 500 marked money. Naharap ngayon sa kasong paglapag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang dalawang nahuli na pansamantalang nakakulong ngayon sa Maria Aurora PNP Detention Cell. Ako ang inyong naging tagapaghatid balita, Jason De Asis para sa RTV News Desk.